Kaya mo kaya sabayan ng mga katagang binitawan ng tunay na makatay sa kabanatang binuksan para sa bobo at tanga. Ha! Hakandusay na naman ng mga kalaban sa amin di makalamang. Hindi na kami bebelo dahil kayo mga utak alamang. Kayo na naman pumiti kakandilan, di makabalag yung hininga. Lumabigas ng grupo nyo, kayo ay magpahinga. Huminga ka na malalim dahil ang mga letra ko ay napakatalim. Na parang punyal pag tinara, bibig kita mataimtim.
Isang antas na may naiibang lakas, bumibilis sa mga salita. Sila ba walang wakas, walang bakas na pag-atras, kumakatag sa aking utak, dudurugin ang lahat parang papel na nilamutak. Lulupit na nga ako, binabatukan ka pa rin. Bumabangis na nga ako, inuutusan ka pa rin. Di bali ng utusan, wag lang na maubos ng mga salitang binibitawan dito sa palatuntunan, dahil di mo kakayanin ng mga salita na binibitawan ng Guardia Civil. Larangan palupit na babangis sa balagtasan. Sino man ang haharap, pangalan ay madudungisan. Takbo! Kailangan ko ba ng mga salita na babanggitin sa mikropono? Ka mo, dudurugin mo ako. Tadya ko di mo kakayanin ang mga bakas na iiwanan ko, dudurugin ko kahit ibla ng utak mo. Takbo!
Pinapalakas, pinapalupit ang mga katagang aming binibitawan dahil sa larangan ng balagtasan Tapusin at wakasan ng mga taong gusto sa aming humadlang dahil sa kultura aming pinasukan, hindi kayo dito dapat papabilang.
Kami muli na naman ang inatasan.
Mga pasukan na patunganga, puro na lang kayo pagbubunganga.
Hindi ba kayo nagsasawa pre sa mga mababaho niyo bunganga?
Mga pinagmamalaking parangal ay nakuha mo lang sa pandaraya. Eh kung sa amin kalalaban
pre, hindi mo namin kaya pagmadaya.
At hindi nyo kayang habulin ang grupong alayo sa inyong milya. Pag kami na bumira, makinig ka na lang at mapuna lang sa silya. Dahil hindi nyo kaya sabayan tapatan ang pinalipad namin tugmaan.
Kahit lumabas sa digmaan, palupitan ikaw ay pantatapakan.
Dahil hindi nyo kaya lampasan ang tas lakas ko at talino sa pagdurog sa inyo gamit iba't ibang estilo. Dahil ako ang magpapatatag sa grupo kami na itatag. Ako si Likido sa grupo yung sibilyan sa akin na binansag.
Nandito na si Sharon, bibitaw na malupit na letra at hindi mo malalaman kung saan ka babalandra. Ang mga salita ginamit ka sa kapapadigma, di mo kayang alisin ang mga rima o pinagtugma. Dahil lakas at antas ang pinagsanib ko na pesa, para bang isang bagyo nasa iyo mananalasa. At lahat ng inggitero sa akin biglang ahadusay. At kami ang napabilang sa grupo na pinakamahusay. Isang bata ng sibil nagpayanig na entablado at lahat ng kritiko ay bigla na nagtablado. Sarado na ang pinto ng karunungan pagkat walang hustisya na nagbibigay ng katarungan. Hindi mabubuwal at lalong di mauutal sapagkat sa entablado hinangad ng matagal. Ang kalaban at sa amin ay gusto kaming subukan. Halika't lumapit ng lumaban ang pulutin sa putikan.
Kaya mo kaya sabayan ng mga katagang binitawan ng tunay na makatay sa kabanatang binuksan para sa bobo at tanga. Ha! Hakandusay na naman ang mga kalaban sa amin di makalamang. Hindi na kami bebelo dahil kayo mga utak alamang. Kayo na naman pumiti kakandila, di makabalag yung hininga. Lumabigas ng grupo nyo, kayo ay magpahinga. Huminga ka na malalim dahil ang mga letra ko ay napakatalim. Na parang punyal pag tinara, bibig kita mataimtim.
Tapos na! Siya! Hindi ka na makakawala pagkat hindi mo pipigilan pakikinig sa aking salita. Isusugal ko ang dila ko na may lahi ng veterano. Ipapalagan ang mga kataga ko sa mga di marunong rumispeto. Ang lakas at antas na hindi na masuri, sobrang lakas bawat bigkas ko sa mga letra. Humawas ang
Pinas. Subukan pang bumangon, hindi hindi ka makakaahon sa lalim ng mga dimensyon na ginawa ko lang kahapon. Lagot ka na ng hininga, tuloy ka na mawawala sa paggamit ko ng mga sandata, kumikitil lang hampas lupa. Mga tangat mga bobong nanggaling sa loob ng mga engkanto, ilang kilometro ang aabutin ng mga kataga kung bang engkwentro. At kritikadong pansabulot ang mga ginamit upang rumagasa sa mga ungas-ungang na gusto sa amin mananasa. At ngayon sibilyang grupo malahalimaw, kung bumigas at sa antas di kayo ang loko, uuwi ka nga kupas.
Sa pagsulat ng tula kami hindi nagpapasapaw. Sa makatang mapang-ape ang katauhan ay alimaw. Sa patagisan palupitan lahat kami ay hinirang na magsulat ng tula para sa mga halang. Sige, sabihan lahat ng aking mga binikas para magkaalaman na kung sinong pinakamalakas. Halika, ilapit mo nga ang iyong muka. Ikaw ay lalaban sa amin, isa ka lang duka. Wala ka pa sapat na lakas para sa amin kumalaban. Tapos pinagkakalat mo ba't ang sibilyan pinag-iwanan? Mabangga ka, ako'y lumalamon ng tanga at isa rin ako na dumurog sa iyong panga. Walang sapat na karunungan para sa amin kumalaban, wala kang isip. Bobo lyrics nyo, di pinag-isipan ko ang mga letrang balang ginamit ko para sa inyo. Kayo ay bubulata pag tinapatan lakas ng antas ko.
Kinukutusan, kinukutuban kalaban namin, kinakabahan sa may larangan na balagtasan gwardiya si Bini kaya tapatan. Sino ba yang kalaban na yan? Lapit nyo sa akin, durugan na yan ang mga kalaban namin pinag-iwanan sa may masukal na daanan. Walang tumbahan ng mga kalaban na yakin na pinatunayan kung balak nyo akong buwagin. Pundasyon inyong tibayan, nabalatang ginigilit ang matutungayan kung paano kitilan na buhay ang mga kalaban na di makasabay sa akin mga binitawan. Pandiin sa larangan ng balagtasan, di kaya tapatan ng mga estilo nyo, di kaya aya aya. Kinakistima, kinalkula ang bawat letra gamit ang tas at lakas kayang wasakin at ating kung sino man ang mapanggahas. Di lang matalas lang ang ginasa at letra, di nag-isip ang patinig at mga katinig kinaya ako magliparan. Naglipa ng mga demonyo sa labas ng aking bokabularyo, nagdilang anghel. Ako si Rapon Musikero. Hindi mo kaya sabayan ng mga katagang binitawan ng tunay na makatay sa kabanatang binuksan para sa bobo at taga. Ha! Hakadusay na naman ang mga kalaban sa amin, di makalamak, hindi na kami bebelo dahil kayo'y mga utak alamang. Ganyan na naman.
Sino ka ba, Alan? Matagal mo na ako kilala, pero di ka kilala. Oo. Oh. Ayan pala eh, kasi bakit balita ko bumabanat ka daw sa akin? Wala ka naman naririnig sa akin. Wala nga akong naririnig sa'yo, pero marami akong nababalitaan. Pero nakita mo hindi ako bumabanat. May isa akong salita. Yung mga tao walang, walang, wala akong, walang, walang binabanat sa akin. Wala silang maririnig sa akin na kahit isang salita. Ako alam ko, wala. Dahil di ko naman naririnig. Oo.
Oo. Oh, sa'yo pala galit to, men. Gusto mo ba maglaro kayo? Kasi kanina pa naghahanap si Utol Hari ng laro eh. Hindi ako dyan makikialam. Gusto niya yung wala ano, hindi ako makikialam dyan. Kilala mo naman na naman. Gusto mo bang laro? Bang lumaro, men? No. Wala, nagtatry lang ako ng lakas ko. Gusto mo bang lumaro, Utol Hari? Ayan, tatanungin ko. Nasa konti kami. Nantok-antok na kasi ako. Gusto mo bang laruin? Anong tatanong? Kanina nag-stay pala yung ano ko, yung labas ko. Ikaw daw tinatanong niya, man, kung gusto mo daw lumaro. Yun ang sabi ko. Andyan lang daw siya, man, sa P C ko. Pumasok ka lang daw. Sige na, bababa ko na yung mask ko. Magta-type-type na lang ako sa room. So,
Nasa mikropono.
sino ba yan?
Hari. Oo, nako. Mahal, nandito ako sa mikropono.
Hoy. Untouchable King. Oh, Untouchable King. Don Pepot, ikaw ba yan? Ayun na. <laughs> Don, Don Pepot, kumusta ka na? Ha? Don Pepot, kumusta ka na?
Sino ba yan?
Kinukumusta kita ng bonggang-bongga, Don Pepot. Ha? Tol Fatal, sino ba talagang kalaban?
Tinatanong ko naman.
Ha?
Tinatanong, ayan, nag-type na ako.
Si Hari ba? Hari, nandiyan ka ba? Nakikinig ka ba? Anong putang ina mo nagto-talk shit mo, putang ina panay ang mass P E mo na tinalo mo si Fatal?
<laughs> Galit galit.
Ha? Mass P E mo, gagamit ka pa ng ibang tang ina mo. Jack lang kita gamit ang kamay ko eh.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Sige.
Uy. Peace tayo. Boy YouTube. Ang inan to, hindi na lang asikasuhin yung kasuhin yung putang ina putang ano mo. Kaso mo. Masyado ka pa sa mga fresh clan eh. Masakit ba yung naluha na na estapador ka? Ha?
<laughs>
Masakit ba ang kalooban mo? Nanunuwag ka ng amo eh. Ay amo.
Ayun, may nagpapasok, mafia.
Tarantado to. Ay, highway. Ako, si Boy Tigas.
Si?
Ako, kabatigas. Huwag ka lang papasok, mahal. Parang nagpa-flag ceremony. Oo, ganun siya katigas. We. <laughs> Ay, nako. Mafia. Wow, Mafia, nagmamas ka pala. Mafia, huwag pang ilala ang kung sino. Ah. Uh, ako nga pala si Fatal. Ha? Ako si Fatal.
Sino? Ah, si Jotan sa si ano?
Uh, ano? Papalag. Ha? Papalag ka ba sa gwapong-gwapo ng ya? Ako si Fatal ba? Papalag ka ba? <laughs> Joke lang. Putang ina ba? Papalag ka? Ha? Papalag ka ba sa gwapong-gwapo ng Yahoo?
Ano yun?
<laughs>
What are you talking about?
Putang, nako, sa, nako, sasampal kita dyan. Uy, hari, tang ina mo, umahon ka dyan.
Alam na alam na ako, ako wala akong alam.
Putang ina mo. Kalat na kalat na sa Yahoo yung putang inang kadiri na pinagagagawa mo. Putang ka.
Wala?
Ha?
Nawala yung ano ko.
Ili I Ds, hindi mo binigay, putang ina mo. Bibenta ka pa ng ili, ha?
Bakit bigla?
Tarantado.
Biglang nag-close yung ano ko.
Tadyakan ko yung nguso mo.
No, yung ano, no, yung ano, yung
Ina mo eh. Masyado kang papansin eh. Alam mo? Ha? Magmura ng buboy. Okay?
bigla.
Ang inan to. Kung kinakalaban si... Tsaka huwag mo kinakalaban si ano.
Ah, meron na pala.
Si... Si... Pangalan nun? Huwag mo kakalabanin si... Si We. De, si We. Lagi may dalang nun. Ano nga ang tawag doon, We? Yung... Putang ina, yung glass, We. Ano nga yun, We? Yung magnifying glass. Makikita lahat ng kaso mo doon. Napakalinaw ng mata niyan. Tanto, kinakalaban. Kakalaban. Kumakalaban, kumakalaban ka sa mga, mga amo mo eh.
Kumakalaban
Kamukha
Ano naman binabanat mo, putang ina mo kang tarantado kang bolts ka? Ha? Banat ka ng banat, putang ina mo ka. Pinagbibigyan ko lang kayo mga putang ina nyo eh. Oh, ngayon, pukinang ina mo ka. Maitutuloy mo pa ba yung YouTube mo, putang ina mo ka? Ngayon, naapakan kita? O baka naman sumigaw na yung director mo na si Fatal na cut. Ha? Nakakahiya kayo? Ha? Ilan ang ano nyo dito? Ilan ang V C nyo dito? one hundred plus, putang ina mo kang tarantado kang Fatal ka. Pero ano, naapakan ko lang kayo, pukinang ina nyo. Nag-iisa lang yung pang-apak ko dito, pero pukinang ina mo ka, tanga ka kasi, Fatal eh. Ha? Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Pinagmamayabang mo yung connection mo sa ibang bansa at sasabihin mo si Hari, eh Philippines connection lang, putang ina mo, pero dinudurog ka. Ha? Maganda nga yung internet connection mo, pero bulok naman yung P C mo. Ha?
Yun ang pagkakamali mo. Kasi wala kang pambili ng magandang P C, hindot kang tanga ka. Ha? Puro ka lang internet, ha? Kumukuha ka lang ng internet connection sa company, pukin ng ina mo ka. Pero yung laptop mo, yung desktop mo, putang ina mo ka, bulok! Di ba? O, ngayon, ito ang isang matinding patunay, YouTube viewers. one hundred plus ang V C niya. Nauna pa siya nagmas dito. Si Hari Partida. Ha? Wala pong mas si Hari dito. Nag-iisang pang-apak lang po yan. Pero kita nyo, ayan, YouTube viewers, kitang-kita nyo, bumagsak ang mas ng gago. <laughs> Biglang bumagsak ang V C. Ayan, error. Yan ang sinasabi ko sa'yo, puro kakayabangan eh. Di ba? O, di ba nag-error ang V C mo, putang ina mong bobo kang fatal ka? Ayan, YouTube viewers, ha? Baka naman i-deny niya pa yan. Pangalawang beses na yan. Nung una nag-mass P M ako, sinabi ko na yung P M mo na nakita namin sa confe, ha? Na nag-error ang mass mo, i-deny mo. Ngayon kaya, i-deny mo pa rin na nag-error ang mass mo dahil bulok ang P C mo? Ha? Fatal? O, di ba? Buti naman umaming kang putang ina mo kang bobo ka. Ayan, sinasabi ko sa inyo, ha? Volts. Ngayon, nasa nang yabang mo ngayon nag-error ang V C niya? Kasi, hindi kinaya ng P C niya, di ba? Yan ang sinasabi ko eh. Magdadahilan ka pang putang ina mo kang bobo ka eh. Ito naman Volts na to, YouTube viewers. Eh, isa lang naman po itong swindler sa O F W six. Opo, no talk shit yan kahit pumasok kayo sa O F W six at ipagtanong nyo kung sino si Volts ng Fresh Clan. Yan ay dating tambay sa O F W six na may girlfriend doon. Nagpanggap po yan na meron daw po siyang cancer. At ngayon naman, eh nagpicture pa ng kabaong yan para sabihin kunwari, nag-P M kunyari yung kamag-anak niya sa mga kakilala niya sa O F W six na namatay siya at nanghihingi ng abuloy. Totoo po yan kahit tanong niyo sa mga taga O F W six. Kaya nga hindi makapasok sa O F W six yan dahil alam niyang hinahunting siya ng mga taga doon. Tapos nagbigay ng mga abuloy yung mga taga O F W six. Ang ginawa ng gago ay pinambili lang ng mga tools. Ayan, binulsa ng gago at pinambili lang ng mga tools. Eh kaso, maliit ang Yahoo World. Kaya may nakakita sa kanya na yung pala eh nasa ibang room lang siya at nakikikanta pa ang tanga. Ayun, buking na buking ang gago, napahiya. Diba? Walang mukhang, walang hindi na makapasok sa O F W six dahil sa kakahihiyan niyang puking ng inang hindot niya. Nakita niyo naman po, YouTube viewers, ang picture niya kanina. Kaya mag-iingat kayo kung sino man ang nakakakilala sa inyo sa kanya. Baka mamaya eh hingan din kayo ng abuloy niyan. Ha? Sabihin na patay na siya. Manang-mana ka sa girlfriend mong si Sassy. Ha? Yan si Sassy ng Fresh Clan. Oh, ang real name is Lara Ibanez. Uulitin ko. Ikaw, pukin ang ina mo kang tarantado kang Fresh Clan Sassy ka, Lara Ibanez.
Ha? Isa ka lang naman yaya eh. Ha? At saka pukinang ina mo ka. Anong pinagsasabi mong katoksitan? Eh, ikaw ito pala ang may kaso sa Pilipinas. Ayan, YouTube viewers, nakita nyo naman kanina yung pinakita ko sa inyo na meron po siyang supina kanina. Ha? Yun ay maliwanag na patunay na talagang isang kaso at hindi ka pirasong resibo lang na pinagsasabi mo na magkano nga yun? one hundred eighty dollars? Hmm. Sasabihin mo eh, one hundred eighty dollars makukulong si Hari. Kundi ka ba naman tanga? Ha? one hundred eighty dollars pag kinuwenta natin yan is nasa nine thousand to eight thousand to nine thousand pagpalagay na natin ganon. Ha? Bobo ka, magkano ang attorney's fee? Ha? ten thousand pinakamababa. Hmm. Ngayon, ikaw putang ina mo kung bobo ka. Alam niyo ba, YouTube viewers, ang tinakbong pera niyan, pang-placement niya, eh, humigit isang daang libo. Kaya idinimanda siya at nakatanggap ng supina at yun eh nakita ko. Kung di ka ba naman kasi bobo, ay sinasabi ko sa iyo, maraming reliable source si Legendary Hari. Tapos i-edit nyo pa yon. Yung, yung pinakita ko sa inyo na yon. Ang ngayon, eh di napahiya ka. Mag-i-edit ka na lang Fatal kasi bobo ka. Bobo ka pa rin. Ikaw naman, Sassy, magsasabi mo may police record si Legendary Hari. Pero kitang-kita, sa police record na yon, ng picture eh yung ginagamit na avatar ni Hari. Saan ka ba naman nakakita ng police record na eh, ang picture eh naka-side view pa? Pagkatapos eh may pangalan pa. Kundi ka ba naman bobo, tanga. Di ba? Ayan, YouTube viewers, nakita nyo naman, ha? Mga nagtakbuhan ng mga bobong mga inutil na mga tanga na to. Ha? Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Di ba? Nakitang-kita kanina na tumakbo kayo mga puki ng ina niyo. Pero maririnig niyo pa rin ito at mapapanood niyo pa rin ito mga bobo kayo. Ha? Kaya sa susunod, huwag kayong magyayabang kung wala naman kayong ipagyayabang. Yan ang pagkakatandaan niyo mga bobong Fresh Clan kayo. Ha? Ikaw, puki ng ina mo kang Volts ka, ha? Huwag kang mag-angas kay Legendary Hari. Ha? Sinasabi ko sa'yo, dahil isa ka lang naman latak ng Yahoo, isa ka lang swindler. Okay? So, paano yan, YouTube viewers? Nakita nyo naman na nangyari. Ha? Iminamas P M ko na yan, ha? O yan, imamas P M ko, papakita ko sa inyo YouTube viewers. Ayan. Imamas P M natin para maliwanag na wal-, maliwanag na walang talk shit. Yan. Bago ako magpaalam. So, uh, YouTube viewers, paano ba yan? Kitang-kita nyo, ha? Partida si Legendary Hari, eh magmamas pa lang sana pero nag-error na ang V C ng bobong Fatal at tumakbo. Ha? Kaya nang sinasabi ko sa iyo, eh, hindi ka kasi makakalaban ng sabayan kay Legendary Hari. Diba? Kaya tumakbo ka na. Diba? Kasi alam mo, magre-remas ka na naman eh. Diba?
Alam mong pag nagremas ka, eh sabayan na kayo ng Legendary Hari. Kita mo naman, wala ako ditong mass. Pero sabayan na lang ang mangyayari sa atin. Pero wala. Ang ginawa mo, tumakbo ka. Diba? Kita mo yan, bumabanat na ako, nagmamas P M pa ako. Saan ka nakakita ng ganyan? Kaya mo ba yung bobo kang inutil kang tanga ka? Ha? O, so, paano YouTube viewers? Magpapaalam na po ako at tumakbo na po ang mga kalaban. Kitang-kita nyo naman, si Fresh Clan Fatal at Fresh Clan Volts. At meron pa nagtatagong babae sa na Fresh Clan sa ibang I D. Kung sino ka man, puking ng ina mo. Okay? So, paano YouTube viewers? Papaalam na po si Legendary Hari. Bye YouTube!